Papunta lang kami.
May pupuntahan tayo. Malapit kila Tita Bessie.
Ito yung malaking mga bahay.
Ayan, oh, may tindahan na agad ng ano, gulay. Ay, baboy, dito pala. Ayun din, sa kaliwa din, may tindahan din ng gulay, tsaka ano, isda. Ayan, doon tayo. Uy, bilihan ng pandesal. Dire-diretso lang kami. Left or right?
Right.
Right.
Hawak na, Ma.
Ayan.
Dito sila nakatira.
Sino?
Sila Tita Bessie.
Yan, yan. Yan sila Tita Bessie dito. Yan. Yan, dyan sila. Oh.
Malawak.
Ayan, oh. Yan yung kila Tita Bessie. Oh. Oh, ganda na ng bahay nila Tita Bessie. Oh.
Ang sila, oh.
Nila Tito Romel. Kaso wala sila. Dali, ano, hawakan mo na. Dali, Oh.
Teka. Ayun na.
Oh, ayun, ang lawak. Oh, videohan mo. Wow, ang lawak. Huwag mo na itagilid, patayo lang. Ayun yung court, oh.
Ayun yung court.
Dito namin pupuntahan yung kay tatay. Ayan, daycare yan, oh. Yun, oh, yun, oh, daycare. Tao po! Dito na muna kami. Wow, oh, ito daycare yan.